Gabi po sa ating lahat at lalong-lalo na sa ating pinakamamahal na punong lingkod, Brother Mike, at ang kanyang may bahay na si Sister Belen at ang kanyang pamilya. Ako po si Brother Jonathan Acido na taga Ilocos Norte, preacher ng Ilocos at sa kasalukuyan nakabase po ngayon sa Manila at nakapagtapos po sa kursong AB in Evangelization sa College of Divine Wisdom, Parañaque. Nasumpungan ko po ang gawain ni El Shaddai. Bata pa lang po ako, mga grade 6 po ata yon, sa pamamagitan ng himpilang pinagpalang DWXI. At mula noon, lagi akong dumadalo sa gawain. Naging choir, naging manunugtog, at naging youth leader din po sa amin sa probinsya. Hanggang sa lumipas po ng panahon, may napakinggan po akong tinig nung ako po'y bata. Nang tinig na yon, ang sabi niya, darating panahon, maghahayag ka ng aking mga salita. Pero lumipas na nga po ng mga ilang taon, ako po ay nag-stop na po sa paglingkod kay El Shaddai at nakatutok na po sa pagtatrabaho. Way back 2007, namatay po ang aking pinakamamahal na tatay at napakalungkot ko po noong mga panahon na yon. Dahil sa kalungkutan ko, pumunta po ako sa Baguio City at nag-unwind doon sa park. At sa aking pag-upo doon, may naghihiyawan, nagsisigawan. At hindi ko po namalayan yung aking mga paa ay nasa gitna na po ako ng napakaraming tao. At pagbasa ko po sa stage, pastoral visit of Brother Mike Velarde. Sabi ko, muling napagtanto ko noon na may narinig akong tinig noon na gagamitin kitang maghahayag ng aking mga salita. Pero humingi ako ng sign kay Lord. Sabi ko, gusto ko si Brother Mike maghanap sa akin. Pag napatungan ako ni Brother Mike sa ulo, sige, magre-resign po ako sa trabaho. Ginawa kong sign yun, Brother Mike, dahil alam kong hindi mo ako mapapatungan sa ulo sapagkat napakarami pong tao noong mga panahon na yon. Pero nung dumating po yung bus ni Brother Mike, nahati po ang tao at pagkahati po ng tao, yung bus ni Brother Mike tumabi po sa amin at pagbaba niya, ako po ang una sa isa sa mga napatungan sa ulo. At natuwa po ako at biglang nag-resign po ako sa trabaho. Pumunta sa aking boss, sabi ko, boss, magre-resign ako. Hinahanap na ako ni Velarde, sabi ko. Sabi niya, sinong Velarde? Si Brother Mike. Bakit close kayo ni Brother Mike? Sabi ko, close na close. <laughs> At mula po noon, bumalik na ako sa amin sa probinsya. Hinanap ko opisina ni El Shaddai. Pagdating ko sa office, ang sabi ng isang preacher doon na head, ay may bago na tayong preacher. Sabi ko, hinahanap na talaga ako ni El Shaddai. At ang una naging preacher doon, yung 24 years na di ko nakita ang aking ina. Instant po, ipinagkaloob niya po nung mga panahon na yon. Pero nung nalaman kong ang mga preacher pala ay walang sweldo, <laughs> ako po ay nag-resign sa preacher. Sabi ko, hindi masaya ito. Malungkot, wala palang sweldo sa preacher. Pero kako, bakit ang mga preacher noon? Sabi ko, mga nakabarong, parang ganito rin. Ang akala ko noon, matataas ang sweldo ng preacher. Ay, wala pala. Kaya sabi ko, ayaw ko na maging preacher. Pero nangako ako sa kanya, magpi-preacher ako habang buhay pag nakita kong aking ina. Pero hindi natupad yun, Brother Mike. Nag-resign agad ako. At nag-apply ako sa Canada, sa awa ng Diyos, na-scam kami. <laughs> Nag-abroad ako sa Singapore, praise the Lord. Pagdating sa Singapore, nagka-aberya po yung working permit ko sa Singapore. At nandun na po ko, tunganga ako doon sa Blessed Sacrament Church. At biglang may taga El Shaddai doon, kinupkup ako. Hallelujah. Sabi ko, eto na nga. At naalala ko, sabi ni Brother Rapi de los Reyes sa akin noon, nakikita ko sa iyo, calling mo talaga ang maging preacher. Bumalik ka na sa Pilipinas at mag-preacher ka na. Hindi ko po pinakinggan, matigas po ang ulo ko dahil ayaw ko nga sa preacher. Ayaw ko. Sabi ko, walang sweldo dyan, Brad. Pero, tinakasan ko. Pumunta ako sa Malaysia, naghanap ako ng trabaho, failed na naman. At may umpamuhan po na naman akong prayer partner doon. Pagbukas po ng bahay, nandun ulit si Brother Rapi. Kasama ko ulit sa bahay na iyon. Sakop niya pala doon. At ang sabi niya ulit, umuwi ka na, Brother Jonathan, at hanapin mo na si El Shaddai. Umuwi nga po ako, pero naging matigas pa rin po ang ulo ko. Dahil sa pagiging matigas ang ulo ko, taon-taon po akong nagkakasakit, Brother Mike. Nagka-multiple gallstone po ako, natanggal po ang aking gallbladder. Ang aking kamay ay na-injured din. Nagka-major problem din po ako sa intestine, sa may rectum. Inoperahan din po. Dumating panahon, pancreas naman po ang sumunod. Nagkasakit. Pero ayaw ko pa rin talagang bumalik. Sabi ko, gusto ko yumaman ng yumaman. Ayaw ko kay El Shaddai na. Alam niyo po, huling tapik ng Panginoon sa akin, nagkakanser na po ako sa leukemia.
Dumaan na po ka sa radiation, sa chemotherapy, at talagang halos walang-wala na. Sa ilong na po dumadaan ang mga pagkain. At yung mga iba pong kakilala ko, pinapakumustahan na nila yung kanilang mga kamag-anak na mga patay, ibinubulong na sa akin. Sabi ko, patay na ba ako, Lord? Pero alam kong bubuhayin mo ako. At pag binuhay mo ako at pinagaling, sabi ko, babalik na ako sa preacher kahit walang sweldo, maglilingkod na ako sa iyo habang buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Mga ilang buwan, ilang taon, ang talaga namang kabutihan ni Yahweh El Shaddai, cancer-free na po ako ngayon. At naniniwala po ako na hindi lang pala sa pera matatagpuan ang kasiyahan at kapayapaan, kundi kay Yahweh El Shaddai. Kaya maraming salamat po, Brother Mike, sa inyong mga sakripisyo, sa inyong binhi na itinanim sa matabang lupa at namunga ito. Naging malaking puno, namunga ng masagana at nandito man po ang mga ibon na namimitas na at nandun na po sa matabang lupa at pinagpapala na po ni Yahweh El Shaddai. Kaya mga kapatid, huwag na kayong magaya sa akin na matigas ang ulo. Kahit anong mangyari, dito na tayo kay Yahweh El Shaddai. Palakpakan natin ang Panginoon. Salamat po, Brother Mike. To God be the glory.